Sabi ng isang wise architect, to create architecture is to put in order. Put what in order? Function and objects. Si Le Corbusier ang nagsabi niyan. Putting in order yung function and objects, makakagawa ka ng architecture. Kailangan bang maging magastos para maging in right order yung function and objects? At kung gastos ang pag-uusapan, magkano ba yung magagastos mo kung gagawa ka ng isang basic at maayos na bahay? Sagutin natin.
Hello! Welcome back sa YouTube channel natin. Ako po si Architect Ed at ang pag-uusapan natin ngayon ay yung basic at disenteng bahay. Magkano ba ang inaabot ng isang basic at disenteng bahay? No? Siyempre, yung pagiging basic, ibig sabihin ay kumpleto, madaling gawin, no? Hindi complicated. No? Ay yung kailangan mo nandun na. Kapag sinabi namang disente, hindi naman kailangan na maging mamahal, hindi naman kailangan maging maganda. Kaya kung mag-uumpisa tayo sa basic, magkano kaya ang magagastos natin? Meron tayong isang experiment na gagawin at meron tayong method ng pagko-costing na diniscuss dati, no? Isang estimate workshop, panoorin niyo yung video na ito, no? Kung hindi niyo pa napapanood yun, kasi ito yung gagamitin nating formula para malaman natin kung magkano ang isang basic pero maayos na bahay. Di umpisahan natin, no? Tignan natin to.
Ano ba ang ibig sabihin ng disenteng bahay? Sabi ng isang dictionary, decent is used to describe something which is considered to be of an acceptable standard or quality. So kapag uh, acceptable standard yung quality ng bahay mo, disente yan. Hindi naman kailangang mahal. Hindi kailangan magarbo. Kung standard yung bubong, standard yung walls, standard yung mga bintana at saka mga pinto, at safe at standard yung structural design, masasabi ng disente ang bahay mo. Hindi kailangan mahal. Pag-usapan muna natin yung structural core ng isang standard na bahay. Itong karaniwan na ginagamit natin na framing ay reinforced concrete. Yung walls naman ay C H B o hollow blocks. At uh, dahil ang C H B ay mas mura at available kahit saan, ito pa rin yung weapon of choice ng maraming nagko-construct. At uh, dahil wala na rin kailangang special tools, Okay yung, uh, C H B. Yung foundation na nakasanayan natin ay isolated, ibig sabihin may footing at may columns. Pwedeng i-expand itong structure nito hanggang two stories. Yung roof framing niya ay rafter system using tubular steel, pwedeng G I, pwedeng black iron na mga C-purlins. At ang partitions, pwedeng maging solid o kaya pwede ring drywall. Pero mas cheap yung drywall. Kaya sa standard tayo, meron siyang isang kwarto, meron siyang isang toilet and bath. Kaya ang design nito ay stronger than typical low-cost housing units. Pwede kang mag-add ng another level sa future pag may pera ka na without adding new foundation. So nakahanda na siya sa future. No? Future-proof na itong design na ito. So hindi ito maiko-consider na isang low-cost na unit. No? Dahil disente siya, binibigyan ka niya ng chance na mag-expand in the future. Magkano naman kaya ito? Interesado kayong malaman, syempre, kung magkano ang structural cost nitong bahay na ito. Pag-usapan muna natin yung structural core. No? Yung walls ay fifty-three thousand four hundred sixty-eight and eighty centavos. Sa material, ang pinag-uusapan natin dito, ang material cost. No? Yung columns and foundation, sixty-five thousand six hundred pesos ang total na materyales. Ang beams o yung biga at yung wall footing kung saan uupo yung hollow blocks ay one hundred twenty thousand pesos. Yung floor slab o yung sahig, ten thousand pesos yan. Yun namang, uh, roofing, ang cost ng roofing ay thirty-four thousand pesos. Pag sinabing roofing works, yung, uh, bakal tsaka yung roofing sheet na. Kaya ang total ng structural material cost natin dito sa unit na ito ay two hundred eighty-three thousand sixty-eight and eighty centavos. Sabihin na natin, forty percent ng material ay labor cost. Yun ay one hundred thirteen thousand two hundred twenty-seven and fifty-two centavos. Kaya kung ito-total natin yon, three hundred ninety-six thousand two hundred ninety-six and thirty-two centavos ang cost ng structure. Ngayon, pag-usapan naman natin kung magkano ang magiging cost kapag i-finish natin itong unit na ito. Sa plastering, gagastos ka ng forty-eight thousand one hundred seventy-four pesos. Sa mga pinto, fourteen thousand two hundred. Sa mga bintana, thirteen thousand five hundred.
Kumusta naman yung electrical? thirty-five thousand yan. Yung plumbing naman ay twenty-five thousand. Kung gusto mo namang pinturahan ito, gagastos ka ng twenty-one thousand seven hundred sa materyales. At kung gusto mo namang lagyan ng tiles, twelve thousand five hundred ang magagastos mo dyan. Toilet fixtures ay standard ay five thousand. Kaya kung gusto mo ring lagyan ng ceiling, twelve thousand ang magagastos mo. All in all, ang materyales na magagastos mo sa unit na ito ay one hundred eighty-seven thousand seventy-four para sa finishing. Kung ang labor ay forty percent, yun ay seventy-four thousand eight hundred twenty-nine and sixty centavos. So, ibig sabihin, ang total finishing cost ay two hundred ninety-one thousand nine hundred three and sixty centavos. Kung i-combine natin yung structural tsaka yung finishing cost, aabot yan ng six hundred eighty-eight thousand one hundred ninety-nine and ninety-two centavos. Ang pinag-uusapan natin dito ay direct cost lamang. So pag sinabing direct cost, wala pang kita yung contractor. Kung kukuha ka ng contractor, wala pa yung mga overhead at yung mga contingencies at yung mga miscellaneous expenses. Ito ay building cost lamang. To summarize, no, yung twenty-five square meters na unit na yon, na floor area, ay nagkaroon ng total building cost na six hundred eighty-eight thousand one hundred ninety-nine pesos and ninety-two centavos. No? Kaya ibig sabihin, bawat square meter sa floor area nito ay nagkakahalaga na twenty-seven thousand five hundred twenty-eight pesos. So, dinivide lang natin yung total cost doon sa total floor area. So, yan yung lumabas na cost per square meter ng floor area. So, ang conclusion natin, ang cost ng basic na disenteng bahay, yung standard na bahay, ay twenty-seven thousand five hundred twenty-eight pesos kada square meter. No? So, kung mas mababa dyan, per square meter, may kukonsider na nating low cost yon. No? So, kung gusto mo ng standard, yan ang ihanda mong cost. Okay, maraming maraming salamat po uli. Sana mag-subscribe kayo at continue watching our vlogs. This is Architect Ed. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye!